Hello mga guys, morning. Update mga guys, update. Karugtong pa rin ito guys sa aking T M X na hinihila guys. Mula sa Quiapo hanggang dito sa Caloocan City sa may monumento. Hinila ko mga guys kasi dito lang talaga ang ano ko dito na ipapagawa eh. Dito lang yung nag-aayos dito sa motor ko na to eh. Update lang ito mga guys. Kasi mga guys, ang motor na ito mga guys, nabili ko yan. Ang edad ko niyan ay forty-five. Kasi guys, nabili ko yan na uh, December fifteen, two thousand fifteen. So ngayon mga guys, eh, November forty, November two thousand twenty-four. So nine years na yung motor ko niyan mga guys. Wala nang nabili. So ang edad ko noon mga guys na pagbili niyan, forty-five. So ang edad ko ngayon mga guys ngayon, dahil nine years na nakalipas mula nabili yan, ay fifty-four. In-update ko lang kayo mga guys sa number na yan na fifty-four. Napakahalaga yun mga guys ng number na yan na fifty-four na yung edad ko. Kasi mga guys, biruin mo, sa fifty-four na edad ko mga guys, yung T M X na yan mula Quiapo, hinila ko hanggang dito sa Caloocan City, sa ten Avenue. Inakay ko lang yan mga guys. Nilakad ko lang yan. Inakay ko, napakalayo. Nasa kulang-kulang eight kilometro. Uh, biruin mo yun mga guys, sa fifty-four ang edad ko. Nakayanan ko pang akayin yan. Ngayon mga guys, makalipas ang ilang taon, na isang taon, dalawang taon, limang taon, sampung taon. So ang anong edad na ako noon mga guys, mga sixty plus na. Ang tanong mga guys, kung mula ngayon makalipas ang dalawang taon, limang taon, sampung taon, ang malaking tanong diyan mga guys, ang malaking tanong diyan mga guys, kung sa mga edad ko na yon, sixty plus, kaya ko pa kaya itong hilain tong motor na to? Mula Quiapo hanggang dito sa ten Avenue, Caloocan City. Yun ang big na ang malaking tanong talaga mga guys. Kaya mga guys, in-update ko tong number na to, fifty-four, itong edad ko ngayon, na nakayanan ko pa tong hilain ng motor na ito dito. Siguro mga guys, pag sa mga edad ko na yun, sixty plus or sixty, Kung mahila ko pa tong motor na to mga guys, kung hindi naman to umaandar, pag nawala naman to ng kuryente, tapos hihilahin ko naman to muli mula Quiapo hanggang dito sa Caloocan City. Sa sixty ko nga guys, kung makayanan ko pa to, pagpasalamat na ako mga guys sa ating Panginoon na binigyan pa niya ako ng lakas. Kasi ngayon mga guys, bago ko nakarating dito sa Caloocan, hirap na hirap na talaga ako mga guys. Ang sakit na ng mga paa ko. Tiniis ko lang, pawis na pawis ako mga guys. Tiniis ko lang. Tiniis ko lang maglakad. Nakakay-akay ang T-Mix na yan. Para lang mapunta dito sa pagawaan. Uh, sakit na ng mga paa ko mga guys, pero wala akong magawa. Kaya nga mga guys, ang sa edad ko ngayon na fifty-four, pag dumating na yung mga panahon na sixty na ako o sa sixty plus, pag makayanan ko pa tong akayan mga guys mula sa Quiapo hanggang dito, pasalamat na ako mga guys sa Panginoon na binigyan pa niya ako ng lakas. At yun lang mga guys, salamat po sa inyong mga pan-, panunod sa sinishare ko na pagkakataon na to. Thank you. Mga guys, sarado pa rin mga tindahan mga guys, oh. Alam mo yan, oh, ako pa rin ang tao dito mga guys, oh, sa area na to. Maya-maya mga guys, itong area na to mga guys, napakaraming tao na dito kasi magbukasan na yan mga guys. Lahat yan mga guys, mga tindahan ng mga motor yan. Pisa ng mga motor mga guys. Ayan oh. Ayan mga guys oh, ten Avenue yan. Yun, L R T oh, dumaan oh. L R T. Uh, yan lahat mga guys, nakikita nyo mga tindahan yan oh. Mga sail, ah, Suzuki, Cycle Mar. Mga motor yan mga guys, mamaya magsibukasan yan. Kymco, yan. Magsibukasan yan mamaya mga guys, kaya maraming tao na yan mamaya. Ngayon ako palang tao dito. Okay mga guys, thank you. Update ko na itong motor ko. Oh. Motor ko na to talaga oh. Sayang yung mga guys, yung motor ko na to na masisira lang tuluyan oh. Tingnan mo naman itsura mga guys, kahit nine years na oh. Ang tibay pa rin oh. Samantala mga guys, yung ibang motor dyan na ginagawa sa pampasada ng tricycle, kung ano-ano ng itsura. Puno na ng langis, puno na ng kalawang. Pero itong sa akin mga guys, okay pa oh. Kaya sayang mga guys kung mapabayaan ko itong motor na to, napakalakas to. Nakarating na to ng mga guys sa ano, Davao, Tagum Davao noong two thousand twenty. Umuwi ako mga guys sa kasagsagan ng COVID two thousand twenty.
Nakarating November two thousand twenty, no? Umuwi ako doon sa Tagum, Davao. Nakarating ako doon sa Gingoog City, sa probinsya namin. Doon kami na-quarantine ng fourteen days sa ano namin, sa barangay namin. Nagpa-quarantine ako doon. Uh, ito mga guys, dala-dala ko yan mula Nueva Ecija. Mula Maynila papuntang Nueva Ecija. Mula Nueva Ecija papuntang Davao mga guys. Inakyat ko yan hanggang bumalik dito sa Maynila mga guys. Kaya napakalaking sentimental value ang ano niyan mga guys, motor na yan, mga T M X na yan. Nakarating na ng Davao yan mga guys. Uh, salamat mga guys, thank you sa iyong panonood.